Baka lamang po di nyo napapansin, sobrang init ngayong araw. Isinailalim tuloy sa state of calamity ang ilang barangay sa Cebu City habang suspended naman ang klase kanina sa Metro Manila.
Mainit na nga ang panahon, lalo pang tumatagaktak ang pawis ng mga taga Cavite dahil halos buong araw silang walang tubig. Nasa frontline na balitang yan si John Aroa.
Tuyong ilog at meron ding nilulumot, bitak-bitak na lupa at lanta ang mga pananim. Ganyan ang sitwasyon sa ilang barangay sa Cebu City dahil sa tindi ng epekto ng El Niño. Pati mga hayop, apektado. Daan-daang libong piso na ang halaga ng pinsala sa lungsod. Dahil dito, isinailalim na sa state of calamity ang 28 barangay sa Cebu City. Idiniklara na rin ng lokal na pamahalaan ang krisis sa tubig. Magpupulong ang LGU kasama ang Metro Cebu Water District para pag-usapan ang issue. Sa ngayon, nagsimula ng magrasyon ng tubig sa mga barangay na apektado. Hili-hilerang drum at water containers ang pinupuno nila. Naglagay na rin ng mga makina ang lungsod sa ilang tabing ilog para mainom ang tubig. Wala ring tubig ngayong araw ang maraming barangay sa Cavite. Hindi bababa sa 20 barangay ang nakaranas ng rotational water interruption simula noong March 25. Higit 10 oras ang tinatagal nito. Si Effie Pamintuan napupuyat daw sa pag-iipon ng tubig. Madalas daw na maghahating gabi na kung bumalik ang supply ng tubig sa kanilang barangay.
Pag maglalaba, tulad po niyan sa washing machine, titigil talaga kasi hindi masisira yung washing machine, hindi nag-aakyat ng tubig, ganun po. Tiis po talaga.
Ayon sa Maynilad, bunsod ito ng bumababang supply ng tubig dahil sa taas ng demand ngayong tag-init. Ngayong gabi rin naman bumalik ang supply ng tubig sa mga apektadong lugar. Dahil naman sa matinding init, hindi na required ang uniform sa Jose Fabella Memorial School sa Mandaluyong sa sobrang init.
Kapag patak ng alas 12 hanggang alas 3, hanggang alas 3 kasi yung last class, yun na yung oras na sobrang init. So yung mga bata, inaantok na tas sobrang init, mas mahirap pong ikot yung kanilang attention.
Dahil sa matinding init, naglagay na ng mga water dispenser sa kada classroom. Ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao napilitan na magsuspende ng face-to-face classes ngayong araw hanggang bukas. Kabilang ang Isabela, Silay City, Hinubaan, EB Magalona at Bago City sa probinsya ng Negros Occidental. Nagkansela na rin ng face-to-face classes sa preschool to senior high school sa Bacolod City, Iloilo City at Roxas City sa Capiz. Sa bayan ng Tantangan sa South Cotabato, nagpatupad ang localized suspension ng afternoon session ng face-to-face classes sa lahat ng antas hanggang sa April 15. Paalala ng PAGASA ngayong tag-init, hanggat maaari, iwasang lumabas, uminom din ng tubig para iwas dehydration.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.